6 na pinakamaswerteng bagay sa loob ng bahay na may hatid swerte ngayong July 2024. Ang July 2024 ay isa sa pinakamaswerteng buwan ngayong 2024. Kailangan po ang mga swerteng enerhiya na dala ng mga flying star para sa buwan ng July ay kailangan ma-activate natin yan. Ang paglalagay ng mga bagay na ito sa inyong tahanan ay makakatulong po na tayo ay makaakit ng mga swerteng enerhiya at yan ay ating mapapakinabangan kung yan ay ating ma-activate o mailalagay natin sa tamang lugar na dapat na pinaglalagyan niya. Huwag po natin sayangin ang mga swerteng enerhiya ngayong July sapagkat swerte po ang mga ina ng tahanan o ang sektor ng babae ng tahanan ay swerte at ganoon din ang sektor ng ama ng tahanan o ang northwest area. At ang northwest po kasi ay afflicted. So ngayong July, napakaswerte po ng northwest. Kailangan maglagay kayo nito para makamit po natin yung swerteng enerhiya na dala ng July 2024. At ganun din po sa ating mga tahanan, maglagay tayo nito para mapapasok po natin yung mga swerteng enerhiya at mapapakinabangan po natin yan. Makikita po ninyo, magkakaroon ng malaking pagbabago sa inyong buhay. Kung mahilig ka sa ganito ang mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share nyo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. At huwag po natin kakalimutan na ang ating mga swerte ay bumabase sa ating paniniwala at ganoon din ang mga enerhiyang nakapaligid sa atin. Attracting good luck at your front door. Para po makaakit tayo ng swerte at makapasok ito sa loob ng ating tahanan ngayong July 2024, kumuha po kayo ng 6 Emperor's Coin at isasabit po ninyo yan sa doorknob ng inyong mga pintuan. Sa loob po ilalagay yan, hindi sa labas. Para sa tuwing bumubukas ang pinto, pumapasok po ang mga swerteng enerhiya at makakukontra po ang mga malas na enerhiya. Kaya tayo gumagamit ng 6 Emperor's Coin. Para po sa mga walang 6 Emperor's Coin, pwedeng gumamit ng 6 na coins na mamiso. Ngunit kailangang ibalot sa pulang tela at talian nyo yan ng red ribbon para maisabit ninyo sa doorknob ng inyong pinto. Sa loob po ilalagay.
Mahalaga po na makapagsabi tayo ngayong July dahil mapapakinabangan po natin ang mga swerteng enerhiya sa loob ng 2024 na ito. So sa loob po ng isang taon, makikita nyo po yung pagbabago at makakaakit po yan ng mga oportunidad para sa inyo o para sa atin. Lamp for wealth. Ang Southeast area po ay isa sa pinakamaswerteng area sa ating tahanan. Maglagay po kayo dyan ng lamp shade. Pwede ang salt lamp, hindi papatayin. Nakasindi lang po ang ilaw dyan. Ngayon kung wala po kayong lampshade o wala kayong salt lamp, ano man pong ilaw na meron kayo na pwede ninyong isindi dyan at hindi siya papatayin. Malaking tulong po yan para ma-activate po natin ang Southeast. Ang Southeast po ang may kinalaman sa mga perang naiipon. Kaya ang iba nababaon sa utang kasi po ang perang kinikita nila kulang na kulang po sa panggastos nila. Ang nangyayari po kasi kapag ang Southeast area natin ay hindi natin na-activate, ang lahat ng kinikita natin ay parang bula lang na dumadaan sa kamay natin, nawawala, nauubos. Gagawa ng paraan, gagawa ng dahilan ng pagkakataon para magamit ang perang meron kayo at hindi na itatabi. Napakahalaga po ng Southeast para po doon sa may mga utang na gustong makabayad. Maaari po kayong magkaroon ng mga oportunidad at makakabayad kayo sa mga utang ninyo kapag naglagay po kayo ng ilaw ngayong buwan ng July o anumang enhancer na mailalagay ninyo sa Southeast ninyo ngayong July. Lahat po ng mga wealth enhancers, mga laughing Buddha, mga red na pampaswerte, ilagay ninyo yan sa Southeast area ninyo. Swerte po, maaaring maibsan ang mga problema ninyo sa utang. Sa nagtatanong po tungkol sa utang, Southeast po ang may kinalaman sa mga perang naiipon. So kaya nababaon sa utang dahil ang Southeast maaaring afflicted. Baka naman ang Southeast ninyo may kanal sa harap. Sa susunod na video ko, tatalakayin ko yan para po makatulong doon sa mga tao na nababaon sa utang. Burning incense in the center of your living room. At pwede rin po itong gawin sa southwest area ng inyong tahanan. Ang pagsisindi po ng insenso araw-araw ngayon buwan ng July 2024 sa center ng living room ay maaari pong makatulong na ma-activate ang mga wealth energies sa loob ng ating tahanan. Huwag po natin kakalimutan na isa sa pinakamahalagang area ang center.
Kaya't nakakaakit tayo ng swerte sa ating tahanan dahil po yan sa center ng ating tahanan. At iwasan kung mayroong nailagay kayong tubig or halaman sa center ng inyong living room, ilipat niyo po yan. Sapagkat napapahina po ang center. Tandaan po, araw-araw tayo magsisindi ng insenso sa center ng ating living room sa buong July. At pwede ring magsindi ng insenso sa southwest. Plants in water. Maglagay po ng halaman na nasa tubig, especially po lucky bamboo. Ilagay niyo po sa northwest area ng inyong tahanan. Kung meron kayong office sa northwest, maglagay po kayo ng lucky bamboo na nasa tubig o plants in water. Pwede po yan, ilagay ninyo sa northwest. Swerte po yan, makakatulong po yan para sa mister ng tahanan o sa mga ama ng tahanan. Ang northwest po ngayong July ay merong napakaswerteng enerhiya, kaya't maglagay tayo ng mga enhancer, kagaya po ng plants and water, at pwede rin maglagay ng mga metal objects dyan ngayong July 2024. Glass of water. Ilagay po ito sa southwest area ng ating living room. Ang southwest po ay mayroong prosperity star at ang paglalagay ng tubig na nakalagay sa baso ay makakatulong po para ma-activate ang mga swerteng enerhiya at makakatulong ito para sa buong pamilya. Ang southwest area po ay kabilang po sa mga masaswerteng area ng ating tahanan. Maglagay po kayo ng tubig na nakalagay sa baso. Kung meron kayong garapon na may takip, pwedeng maglagay para po hindi matapon, pwede po yan. Ngayon, kung wala naman po magiging dahilan para matapon yung tubig, pwedeng nakalagay sa baso. At pwede rin magsindi dyan ng insenso. 2 piraso, pwede po. Pwede kayong magsindi kahit na may nakalagay kayong tubig dyan. So, pwede pong maglagay ng mga pampaswerte na yan. Makakatulong po yan para ngayong July, ma-activate natin ang lahat ng swerteng area sa ating tahanan. Ang buwan ng July ngayong 2024 ay isa sa pinakamaswerteng buwan. Kaya't huwag po nating palalagpasin, maglagay tayo ng mga pampaswerte para po maakit natin ang mga swerteng enerhiya at yan ay mapapakinabangan po natin para sa buong taon nitong 2024. Papapakinabangan po natin yan. Makikita ninyo kung ano ang maa-attract na enerhiya niyan, lalo na kung tama po ang paglalagay ninyo. Tandaan po natin mabuti.
Mayroon po tayong mga malas na enerhiya sa tuwing nagkakaroon tayo ng mga monthly flying star. Kaya't ina-activate natin ang lahat ng swerteng area para po ang mas ma-activate natin ay yung mga lucky energies. At hindi tayo masyadong maapektuhan ng mga negative energies na dala rin ng buwan o dala rin ng flying star para sa buwan na yan. Pwede tayong maglagay anumang oras na pwede kayo maglagay, maglagay po kayo. Sa pagsisindi po ng insenso, pwede kayo magsindi anumang oras, pwede po. At sa paglalagay po ng mga ritual, pwede pong maglagay kahit gabi. Pwede po yan kung gabi ang oras na libre kayo, maglagay po kayo. Sa pagsisindi po ng insenso, hanggat may liwanag pa po ng araw, pwede. Dahil napakaswerte po ng buwan ng July. At lalong-lalo na kung malalagyan natin yung mga area na tinalakay natin, malalagyan natin ng mga pampaswerte. Kahit po anong oras pwedeng magsindi ng insenso sapagkat nailagay na natin ang mga pampaswerte sa kani-kanilang mga area. Maraming salamat po sa panonood. Kung may tanong po kayo, mag-comment po kayo. Kapag yan po ay aking nabasa, yan po ay aking sasagutin.